Magandang gabi sa lahat. Samantalahin ko na rin na nagagawa ko ng video ngayon. Para doon sa mga nag-i-inquire, no, sa ating YouTube. Yun pong mga nagtatanong, pasensya na kayo at hindi ko talaga kayo ma-accommodate dito sa YouTube kasi baka bawal dito yung mga ganyan na magbebenta ka o meron kang price na minimension. So, gagawin natin, ibibigay ko sa inyo para mas ma-broad natin yung usapan saka kalimitan. Nanghihingi ako ng picture ng unit. So, ang gagawin natin is doon natin pag-uusapan sa Messenger. Bibigay ko sa inyo yung link ng aking Blue App o yung FB. Ilalagay ko dito sa description at sa comment section yung link ng aking FB para may message nyo ako through Messenger. At doon magkakausap tayo ng maayos. So yung mga inquiries ay pwede po natin doon pag-usapan kasi Messenger talaga yun. Ito po kasing YouTube eh wala naman siyang Messenger. Once na kailangan natin mag-send, humingi ako ng picture ng unit para makita ko. Yung iba humihingi ng estimate. Once doon nyo ako i-message, eh masasagot ko ng kumpleto tsaka mas mabilis kasi araw-araw naman naka-online tayo kahit na nasa travel ako. Yung mga nagtatanong kung may nabasa akong tanong na kung saan daw ako nag-hunting dito sa Cavite. Sa ngayon po ay wala tayong hunting area dito. Yung aking ginagamit doon sa aking likuran ay hindi ko na rin siya ginagamit kasi medyo matao na rin po yung kahit gubat, medyo matao na rin. Kasi marami po diyang nakukuha mga gulay, yung mga pagkain, marami pong prutas doon. At sa baba po noon ay may parang ilog na marami pong tumutubong gabi. Kaya alam niyo naman sa hirap ng buhay ngayon, marami talaga nagtitiis, yung nagtsatsaga na manguha na lang kaysa bibili. Kasi mahal na rin po yung gulay, like yung mga gabi na ganyan. Mahal na rin po yan. Kaya hindi na po ako ang hunting area ko is sa Batangas. Kaya lang ngayon, hindi yun, ano, kasi gun ban tayo ngayon. Hindi rin ako nagdadala ng air gun papunta doon.
At may mga kasama tayo doon na may mga airgun na, ayun, yun yung ano, yung mga galing din sa akin, yun yung mga nakakasama natin doon. Nandun na sila sa area. Bawal lang naman po yan na itatravel mo, i-display mo sa mga matataong lugar, sa mga tabing highway. Ayan. Pero kapag nasa hunting area ka na agad, kasi since bukid dyan, probinsya, eh hindi na po bawal yung pagdating doon sa hunting area. Kasi ang purpose mo doon is makapaglibang. So wala kang motive na gamitin yan sa ano, kundi para sa makapaglibang, yung ma-unwind, yung makapag-unwind, kumbaga refresh yung sarili mo. Yun po yung gamit nun doon. Kaya ako, since nandito ako sa Cavite, hindi ako makapag, kasi gun ban ngayon eh. Alam nyo, kailangan sumunod tayo sa batas. At tayo pa naman ang inaasahan ng gobyerno na unang-unang susunod sa batas. Kaya gano'n yung ginagawa natin sa ngayon. Dito sa Cavite, wala pa tayo ulit nakaset na ano, yung mga taga-gentry nga dati yan, ay nakakasama namin dito sa Naic. May mga kaibigan tayo sa Naic, sa Amadeo, na nakakapag-organize kami ng hunting. Pero ngayon wala na kasi ginagawa ng mga subdivision. Kaya wala tayo ngayong hunting area dito. Yung hunting area ko sa mga farm sa Batangas, pest control. Tapos yun nga, may mga ano tayo doon, huntingan na hindi natin pwede i-mention kung ano yung hinahunt doon. Basta kalimitan, pest control, doon yun, hindi ko binibideo yan kasi ano yung gun ban ngayon. At hindi nga tayo nakakapagdala ng airgun doon. Kung may mga airgun na doon, may mga time na binibideo ko lang yan, para sa akin na lang, lalabas na yan sa after gun ban pa. Kasi ayaw kong kasi wala rin akong airgun doon eh. <laughs> Sa kanila yun eh. Kaya ako lumalabas doon, taga-video lang. Yan na lang, pwede ko ibibigay na lang sa kanila yung video na yan. Kasi wala rin man ako dyan. Kasi nga wala nga akong airgun dyan. Yung airgun ko ay nasa bahay lang palagi. Kasi nga gun ban ngayon. So yun gano'n, balik tayo dun sa topic natin. Para po masagot ko ng maigi yung mga katanungan nyo, eh doon inilalagay ko yung ano, especially kung may mga kailangan sagutin doon sa mga tanong ninyo, may mga kailangan linawin, mayroong mga Nagtatanong ng estimate kung magkano yung mga gastos kaya pag ganon, may pag-iipunan nila o ano. Kaya mas maganda po ang doon natin pinag-uusapan sa FB. Kagaya ngayon, yung mga nag-order sa atin ng parts, ang ano nila is makita ko yung unit para malaman ko kung ano klase, especially sa Predator. Alam kaagad natin kasi pag nakita ko, dahil <laughs> eksperyensado tayo pagdating sa Predator, marami tayong nagawa na niyan. Kaya halos alam ko na yung mga sukat-sukat, yung mga nag-order nga sa atin ng parts for upgrade o conversion. Eh, ano, wala na nagiging problema. At yung nagawa natin yan before gun ban, ang dami. Kaya halos nakabisado ko yung mga, ano, mga tawag lang, mga pangalan lang, at saka mga ano lang, nakakalimutan ko. Pero pag nakita ko yung picture, alam ko na kung anong kailangan. Anong mga sukat, yung mga thread niya, yung mga thread size, yung mga thread pitch, alam ko na. Kaya doon tayo mag-usap, papakita, ilalagay ko yung link doon, isang click nyo lang naman, mare-redirect na kayo kung saan nyo, ano, pwede na nyo na ako i-message doon, andun na yung messenger ko. Kaya sa inyong lahat, sa mga especially yung mga taga Mindanao, yan talagang napakaganda na experience ko dyan sa Mindanao, kaya palagi ko silang nababanggit. At mabuhay po kayo dyan at maging dito sa parte ng Luzon sa Norte at mga kaibigan natin dyan sa South. Magandang araw po sa inyo. Gabi na rin. <laughs> Magandang gabi na rin. At mabuhay po kayo. Malapit na po matapos yung ating gun ban. I-prepare nyo yung inyong mga air gun at ay ilalabas natin yung pagkasabik natin during gun ban. Ang haba eh. <laughs> January pa nag-start pero ano na date ngayon, nakakainip na. June expected na magtatapos yan kasi hanggang May ang election. So may 1 month pa yan after ng election bago malip yung gun ban. Kaya i-prepare nyo na yan habang may oras pa, at pagkatapos niyan, ayan, start na ulit. Nalalabas tayo, pwede na tayo ulit maglibang doon sa ating mga hunting areas. <laughs> Ganyan, mga plinking areas natin. Ayan, sa ngayon ay kahit sa dito sa mga gun, ano, yung mga target, ano dyan, ay hindi natin pwedeng bitbitin dyan yung ating mga airgun kahit pa siya ay dokumentado dahil gun ban ngayon. Hihingi pa tayo ng permit sa Comelec, exemption dahil doon tayo nag tatarget sa firing range. Eh, kailangan pa rin natin ng permit, exemption para doon, madala yan doon kasi hindi naman tayo dyan nakatira sa firing range. <laughs> So, magandang gabi po sa inyo lahat at kita-kita po tayo.